Mag-aral at matuto. Tara na, samahan ninyo ako. Okay, magandang araw na muli. Tayo magtutuloy na sa ating pag-aaral sa refrigeration and air conditioning. Bago ang lahat, uh, hayaan nyo munang ipakita natin ang ating YouTube channel. Yan po yung ating YouTube channel. Patuloy lang po kayo mag-subscribe at tuloy-tuloy ang ating pag-upload ng video. At sa mga pag natapos na natin itong ating mga video ng tutorial, papasok na tayo sa question and answer ng mga magtatanong sa comment box. Katulad niyo lang pindutin ang ating bell button para palagi tayong updated sa ating mga ina-upload na video. Okay? Ngayong araw naman ito, itutuloy natin yung ating topic sa ating chart or sa table. Ito yung ating nakaraang topic. Yan. Kung mapansin nyo, yan yung natalakay na natin about cubic foot. At ang pinangako ko sa inyo, pag-aaralan naman natin yung F L A, L R A, N L A, kung ating ta- kayang tapusin sa balang ng ating video na kailangan. Okay. Umpisa na natin yung ating topic. Sir, bakit ba tinatopic pa natin yan? Ba't di ka na lang dumiretso sa paggagawa? Minsan, yun ang karaniwan tanong ng aking uh, mga tagapanood. I-message ako, hindi man lumalabas sa ating mga message. Yun ang karaniwan tanong sa atin. Bakit daw uh, inaaral pa ito? Kung may plano ka mag-aral or mag-examination ng TESDA exam, kailangan mo ito. Kasi kung hindi mo alam itong mga ito, paano ka makakapasa written exam at paano ka makakapasok sa actual examination ng TESDA? Okay, sabi sa libro, ang F L A daw is full load ampere. Nakita ko minsan ng vlog na F L A daw is fan load ampere. Kasi kung hindi ka nagbasa ng libro, maaari talagang yun ang maisip mo. Or yung uh, mga uh, tiningnan mo lang, A F is kala mo'y fan na. Hindi. Ito yung fully load ampere. F L A ang ibig sabihin. Uh, ang fully load ampere, ibig sabihin ito yung mga nakargahan mo na yung aircon or refrigerator. Ito pang ref lang itong ating table. Ha? Ulitin ko, pang ref lang itong ating table. May mga table din yan or hindi man lumalab. Sa libro kasi, hinahanap ko kung may pang aircon. Wala pa ako nakita na pang aircon. Pero sa ref, nilagyan niya ng table ng F L A. Or yung fully load na yung uh, refrigerator, ganyan daw ang mga amperage niya. Kaya pag tumaas dyan yung amperage, magduda ka na, maaari may sira na yung motor, maaaring uh, uh, yung ang compressor mo sira na. Kaya yan, pinakikita sa libro natin yung F L A, yung tinatawag na fully load ampere. Pag loaded na yung refrigerant. Sa one twenty daw may point, uh, zero point three. Ito wala akong, wala tayong formula. Hindi katulad ng no load ampere, meron tayong formula. Kaya pakikita ko sa inyo mamaya, kaya binilagyan ko ito ng kulay pula. Bakit kulay pula yung nasa libro ko? Kasi nga, Pinormula namin, mali yung pagkakalagay ng number. Pero pakikita ko rin sa inyo yan mamaya. Kaya yung F L A, wala tayong formula na ginagamit kung paano masusukat na yung F L A, fully load ampere. Kasi ang fully load ampere, bumabase na yan sa refrigerant sa loob ng uh, mechanical parts mo. Kaya fully load ampere ang tawag dyan. Okay? Yung one twenty daw is zero three, zero point, uh, zero point six, zero point nine, and then sunod-sunod na yan. Kayo na lang magbasa niyan para huwag mahaba ating video. Okay, eh ano naman yung L R A? Ang L R A naman, tinatawag na lock rotor ampere. Ano kaya yung lock rotor ampere? Ito yung pag-start ng makina. Kasi sa pag-start ng makina, makikita mo napakataas ng ampere niyan. Ito yung madidetect mo lang or ma-analyze mo lang pagka ang gamit mo ay analog clamp tester. Kaya ang clamp analog na tester ay dito mas nagagamit yung mga pag, pagpalo or pagsipa ng compressor or pag, pag-start ng compressor. Yun ang advantage ng analog uh, clamp tester. Kaya tinana, nakakakuha na tayo ng ano ba, disadvantage at advantage. Ito ang advantage ng analog. Pag ang analog mo, uh, nag, nag-start pa lang yung makina, naka-on mo, makikita mo yung unang palo niya. Ito yung tinatawag na unang palo. Yung unang palo niyan, bago pumunta at naka-start na, tsaka palang bababa sa F L A, kung loaded na yung, yung refrigerator, mechanical parts, bago pa siya, siya dyan bumaba, pupunta muna sa L R A. Then, pag nag-stay siya ng, sa L R A ng ilang seconds, one, two, three, four, nag-stay siya doon, ibig sabihin, magbibigay na yung overload protector mo kasi hindi siya nakapag-start. Yan ang kagandahan ng meron kang analog clamp tester. Kapag ka pumalo yung iyong compressor at hindi nakapag-start, yung L R A mo, yung lock rotor ampere mo, pipix lang siya doon, hindi siya bababa ng pagpupunta sa fully load ampere. Kaya napakahalaga ng analog clamp tester kapag ka compressor ang i-check mo para makita mo kung bumaba siya sa normal ampere niya. Yan yung tinatawag na lock rotor ampere. Seconds lang dapat ito, hindi ito tumagal ng ilang uh, more than four to five or six seconds kasi yung overload protector mo automatic yon, magka-cut off. Tested ko na yan. Nung nag-aaral pa ako at nung naggawa na ako ng refrigeration air conditioning, tested ko na yan. Pag nag-lock rotor ampere at hindi bumaba sa normal ampere niya, doon niya bibigay yung overload protector, or kung hindi kinaya ng overload protector na bumigay, maaaring yung compressor mo ang bumigay. Then makakakita rin pala kayo, uh, reminder lang din para sa mga hindi pa nakaka-experience magbiyak ng compressor, mapa-ref man yan o mapa-aircon, pag may nakalagay na uh, thermally protected, ayan, thermally protected, meron siyang isa pang extrang uh, parang fuse or uh, parang thermostat sa loob ng compressor.
Meron siyang parang maliit na overload protector sa loob na bumibigay din, nagka-cut off ng compressor. Kaya pag nakakita kayo ng mga motor na may nakalagay thermally protected, thermally protected, makikita mo sa body ng compressor, meron niyang isa pang extrang thermally protected uh, overload sa loob ng compressor. Kung magbubukas kayo niyan, makikita niyo. Baka basta buksan niyo, may nakalagay thermally protected. Nasa loob yun, overload protector niya. Okay, alam niyo na yung tinatawag na F L A, L R A. Pagka nag, bago, pag nag-start ka ng motor, L R A muna, yung lock rotor ampere, lock rotor ampere, ibig sabihin pinakasagad niya. Tapos, pag nag-start na siya, bababa na siya sa fully load ampere or no load ampere. Ano ba yung no load ampere? Yun yung walang karga. Kung halimbawa, ang refrigerator mo walang karga. So, siyempre, papasok muna sa lock rotor ampere, tapos, at saka sa bababa sa no load ampere. Yun yung tinatawag na tatlong combination na to. Yung fully load, lock rotor, at saka no load ampere. Okay? Intindihan na. Kayo na lang ang magtingin kung ano ba yung mga sa table na yan. Kasi yung lock rotor at saka yung uh, full load, wala sa table ng uh, formula yan. Pero itong watts at saka itong no load ampere, nasa table yan. Or may formula yan. Paano ba sir ang formula niyan? Yung uh, uh, no load ampere. No load ampere, bago mo makuha ang no load ampere na tinatawag, uh, bago mo makuha ang no load ampere, kailangan makuha mo muna yung by watts. By watts. Paano ba makukuha yung by watts? Unang-una, sinabi ko na sa inyo nung nakakaraan nating topic, ang pagkuha ng by watts, by horsepower, seven hundred forty-six watts. Round off na to, round off. Karaniwan naman kasing gumagamit ng formula, so nira-round off na yung number. Kasi ang original na number ng one horsepower is seven hundred forty-five point seven or six uh, watts yung isang horsepower. Kaya dapat alam mo na ang i-round off. Pagka more than five pataas, i-round off mo na six yung whole number. Okay, ulitin natin. seven hundred forty-six watts divided by, ito one twenty, divided by twenty is equal to thirty-seven point three. Yan, sakto, di ba? Tama, tama yan, thirty-seven point three. Yan yung ating dapat na watts ng one twenty horsepower. one over twenty, hindi one twenty. one over twenty horsepower, thirty-seven point three. Sundan natin yung, tinuro ko na ito sa inyo nung nakaraan. Kung maaalala nyo, balikan nyo yung ating mga previous video natin. Makikita nyo na may error ang, uh, siguro yung pagkakatype ng uh, libro, yung nagkakaroon ng error. Siyempre, yung gumawa ng libro or nag-author ng libro, shout out sa kanya, siya yung maaaring hindi nagkamali, pero nung i-reprint yung libro, nagkamali yung pagkaka-type. Katulad nito, ito yung pagkakamali niya, tingnan natin. Ah, clear natin muna. seven hundred forty-six six, memory na nga natin yan, divided by ten. six is equal to dapat seventy-four point six dapat yan. Nakita nyo na seventy-four point six. Yun yung dapat na maging watts nung ating one ten horsepower. Kaya dapat alam nyo mag-formulate. Kung sasabihin, uh, ulitin ko, kasi kung magre-written ka ng examination ng TESDA, maaaring meron niyang multiple choice nga pero magka-calculate ka. Okay. Ngayon naman, pagdating naman, uh, sige, tapatan na natin yung N L A kasi nakita nyo kulay pula dito sa ating N L A. Tuloy na natin. Yung mga ibang uh, nakasulat dyan, kayo na mag-calculate kung may tama ba or may mali ba dyan sa ating calculation. Ngayon, ano bang uh, kagandahan yan, sir, pagka nag-field ka na, nasa field ka na? Siyempre, dapat, alam mo rin, no, lalo't i-clamp tester mo yung, yung mga refrigerator, dapat medyo may, pagka, may, may basihan ka kung ilang ampere lang dapat ang lumabas. Baka mamaya, eh, clamp tester ka ng clamp tester, hindi mo naman pala alam kung anong lalabas na amperage. Meron minsan hindi nakalagay doon sa, sa refrigerator yung ating mga ampere, or minsan nabura na, hindi mo alam kung ilang uh, maximum ampere lang yung dapat na makuha nun. Kaya uh, sa pamamagitan ng formula, kung makita mo yung watts, karaniwan naman kasi ng refrigerator or almost or all of appliances, ewan ko lang kung nabura na, eh, may watts na nakalagay. May nakalagay na yung mga wattage. Kaya sa pamamagitan ng formula, makikita mo kung paano mo mapo-formulate kung ilang ampere siya dapat. Okay, punta na tayo sa N L A, sa ampere. Paano ba i-calculate ang ampere? Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, kailangan marunong ka sa formula. Okay, doon na tayo pumunta doon sa may maling uh, uh, formula or sa maling answer. Katulad nito, dapat seven hundred seventy-four point six dapat ito. Ito raw ang formula pagkuha ng uh, ampere. Bakit sir P I R? Power, ang unit is watts, current is unit is ampere, voltage is unit of volts. Tinuro ko na yan nakakaraan sa inyo, dapat alam niyo yan. Para alam niyo, pag sinabing watts, power. Ang formula, ang, ang unit ng power, watts. Kaya pagka hinanap mo raw ay current, ito yung formula mong gagamitin. Current or ampere is equal to power over volts. Ibig sabihin, ampere is equal to watts divided by voltage. Tingnan natin, paano natin gagawin yan. Okay, kung yung ating seventy-four point six ang uh, watts, ayan, dito sa tapat ng watts, i-divide mo lang daw siya sa voltage. Ayan, karaniwang ginagamit sa libro, two twenty volts. Kahit ngayon, tumataas two fifty, hanggang two fifty ating voltahe. Minsan, bumababa pa nga. Pero yung libro, syempre, isa lang ang binasihan, two twenty volts.
Divided by two twenty volts is equal to zero point three three three. Tama kaya? Mali, nakita mo. zero point three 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 dapat yan, hindi zero point six. Sir, baka naman ikaw ang nagkamali. De, tingnan natin sa mga bungad niya kung tayo nagkamali. Tingnan natin. Clear natin yan. Itong, tama naman kasi itong dalawang watts na magkasunod, hindi ba? Okay, thirty-seven point three divided by two twenty is equal to one, uh, zero point one six. Hindi niya lang ini-round out, pero zero point one ang kanyang N L A. Sir, baka nakachamba ka lang. Ulitin mo nga yung pangalawa naman. Okay, ulitin natin yung pangalawa. sixty-two point sixty-two point two divided by two twenty is equal to, yan, ano na lumabas? zero point two eight. Hindi niya rin i-round off, zero point two. Diba? Kaya tama yung ating formulation. Kaya dito mali siya ng formulation. Kasi nga mali yung nasulat na wattage. Nag-error siya sa wattage. Kaya, syempre, mag-e-error din sa formula ng N L A o no load ampere. Sir, bakit may formula yung N L A? Kasi ang N L A, ibig sabihin, parang normal lang na umaandar yung compressor. Kaya nga no load eh. Hindi siya hirap dahil wala siyang kargang refrigerant. Kaya may formulang ginagamit. Naintindihan na? Kaya tingnan naman natin yung sir ng, uh, ninety-three point three. Tama kaya ito sa one eight. Tingnan natin. Okay, ulitin. No? seven hundred forty-six watts divided by ano, eight is equal to ninety-three point three. Okay. Yan siya. Nag, hindi naman siya nag-round out pero may error pa rin siya ng point three. Or nag-round out naman siya dito, yung iba hindi niya ni-round up, ni-round up niya kasi five na yung kasunod ng two, kaya ninety-three point three. Okay, ngayon yung ninety-three point three divide natin sa two twenty is equal to zero point four two. Ayun, nakita nyo, pinulahan ko nung nagtuturo pa ako. Almost ilang taon na to, two thousand six ako nag-stop ng pagtuturo dahil nag-abroad ako. Kaya marami nagtatanong, sir, bakit ayaw mo pa uli magtuloy sa pagtuturo? Actually, may sakit kasi ako, kaya hindi ako nagtutuloy na ng pagtuturo. Kahit sa, sa senior high, mas, uh, katanggap-tanggap ako sa senior high. Marami akong kasabayan sa Provincial Manpower Training Center ng San Jose City, Nueva Ecija ang natanggap na rin sa senior high. Kaya ako, kung talagang kaya ko na talaga magturo, kaya nga ginagawa ko na lang, magturo na lang sa YouTube para maraming makinabang sa aking mga natutunan.
Kaya hindi rin ako masyadong tumatanggap ng magawa, lalo't aakyatin, kasi yung aking vertigo, delikado akong mahulog. Kaya tinuturo ko na lang sa inyo at sa mga susunod na henerasyon ng makakapanood nito. Kaya ako ginawa ito. Siguro, uh, regalo na lang kung sumikat tayo at magkaroon tayo ng maraming followers or uh, subscriber at magbenepisyo. Pero ang talagang pakay ko is maibahagi ko yung kaalaman kong natutunan. Okay, kaya kung mapansin nyo, yung pinula ko uh, year two thousand ago, two thousand three or two thousand four ko, nung nagsimula ako nagturo kasi is two thousand one or two thousand. I-diniscuss ko ito, nung napansin ko, nung habang nagdi-discuss ako, parang may uh, typical, uh, uh, topogra- uh, ta- ano ba tawag doon, yung pagta-type error. Kaya chinek kong mabuti, nakita ko na, ipinakita ko sa estudyante ko na hindi ngunit libro, eh tama rin lahat. Meron din pagkaka-error din dyan. Kaya nakita nyo, zero point four two ampere ang no load ampere. Okay, kayo na rin ang magtuloy-tuloy ng mga susunod para hindi na humaba yung ating video. At ipinakikita ko lang sa inyo ang paggamit ng formula. Mahalaga ito, mapaggamit ng formula pagsusukat. At uh, may meron na tayong basihan ngayon dahil sa tayo mga bago-bago pa lang nag-aaral, kayo pala, kayo pala, hindi ako bago-bago dahil matagal na ako. Yung mga bago-bagong gusto mag-aral, may basihan na kayo. Pag tumutok ka sa likod ng refrigerator, nag-clamp tester ka, alam mo na kagad kung ilang ampere, kahit sa uh, fully load mo na kagad, uh, tandaan, zero point three. Dapat hindi tumaas ng zero point three yan. Pag tumaas ng zero point three yan, or halimbawa, one something, ba, maaaring pumasok ka na sa lock rotor ampere. Nakita mo yung lock rotor ampere, one point zero. Ibig sabihin, pumalo ka sa pinakamataas at hindi bumababa, may possibility na mag-overheat yung makina, bibigay yung overload protector. Kaya yan yung ating formulation ng uh, fully load at saka no load ampere. Ngayon, kung papasok ka na sa air conditioning, magagamit mo ba itong table na ito? Siyempre, magagamit mo ito. Bakit? Kasi yung one horsepower, halimbawa, seven, seven, ibig sabihin, seven hundred forty-six watts na. Ulitin natin, yung one horsepower, punta tayo sa aircon. Papyaw lang to, pero wala pa tayo sa aircon, nasa ref pa lang tayo. seven hundred forty-six watts. Siyempre, yan, kung one horsepower, o yan, yung kagad, yung kwan yan, yung seven hundred forty-six watts, one horsepower. Then, i-divide mo sa two twenty. Ano kakalbasan? Dapat ang amperage na ng low load, no load ampere is three point three nine o three point four ampere. Sir, paano naman kung hindi naman ganyan na lumabas? May possible din naman, hindi naman lahat ng pagkakataon, pero ito yung mga ginagamit lang natin sa libro or ginamit ang libro sa panahon ko, at may pagka margin of error na din. Una, bakit sir, yung nakita kong compressor ngayon, no load ampere, two ampere lang sa aircon.
Kasi nga, dahil sa bilis ng technology, eh, nung panahon ko ba, ng two thousand six, meron pang touchscreen na cellphone. Di ba, wala naman. Kaya ngayon, yung mga manufacturer, dahil sa galing at teknol-, taas ng technology natin, maaari niya pang mapababa yung three point three ng aircon ng one horsepower. Lalo na ang inverter. Wag ka, tatandaan nyo palagi, itong tinuturo natin is puro manual operation na refrigeration and air conditioning. Tsaka na natin pag-aralan yung inverter. For the meantime, dito muna tayo mag-concentrate kasi ang lahat ng pinanggalingan ng advanced technology ngayon ay nanggaling sa basic technology nung mga nakaraang generation. Okay. Kaya kung mapansin mo, ayan, ah, sa aircon, three point three pala. Diba? At dun pala sa refrigerator na one twenty or sa one ten horsepower or two, three to four cubic foot. Karaniwan kasi naman binibili ng mga, mga customer ngayon seven to eight cubic foot. Kaya minsan dito na tayo babase kaagad sa no load ampere na zero point five seven ampere ang dapat na maging sukat mo kaagad pag no load, ha? Pero pwede siyang tumaas sa fully load ampere ng one point eight ampere dahil fully loaded na siya, kargado na ng refrigerant. Ito ang karaniwang refrigerator natin nakikita maliban sa pangkwarto. Ayan, pumapasok tayo sa one point five cubic foot or two point five or three point four. Pero karaniwan pang household, seven to eight cubic foot at more than, ha? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Pero itong refrigerator namin, base sa pagsusukat ko, seven to eight cubic foot. Kaya dapat ang ampere lang niya is one point eight sa fully load ampere. Okay? Naintindihan natin, medyo mahaba na naman yung ating video kasi, kasi maging karoon ng topic na interesting. Lalo't yung ikaw bago-bago pa lang na nag-aaral nito, dapat matutunan natin itong lahat. At may pangarap kang mag-take ng examination ng TESDA dahil pagdating ng examination, written muna bago ka isabak sa actual. Okay? Uh, maraming salamat sa inyong panonood at uh, patuloy na pagsubaybay sa ating mga topic. Yung mga nag-aaral naman ng refrigeration, air conditioning, siguro hindi naman para sa inyo to. Skip nyo na lang. At yung mga hindi pa nagpag-aral at bago-bago pa lang at gustong matuto, sunod-sunod sa series, tutukan nyo mabuti kasi mahalaga ito. At salamat din pala sa ating mga kapatid na vloggers na patuloy na tayo sinusuportahan, katulad nitong si na vlogger na ating isang kapatid, si Eddie Hermata, na vlog niya. Patuloy niyo rin siyang subaybayan dahil patuloy din siyang uh, nag-upload ng kanyang mga video. Either magkamukha kami ng minsan na i-upload na video nasa ref and aircon or may similarities. Mas magandang pulutin mo na yung kanyang mga aral at mga itinuturo. Kaya subaybayan din natin yung mga videos ni Eddie Hermata na vlog para magkaroon din kayo ng marami pang idea. Hindi naman ngunit nagtuturo, may isang nagtuturo, ay doon ka lang po focus. Kung gusto mo pang matuto, tumutok ka sa napakaraming vloggers na pwede mo silang maging inspirasyon sa pagtuturo. Kaya kay Sir uh, R D Hermata, eh, patuloy lang din kayo tumutok. At ito pa isang tinututukan ko, yung ating isang uh, vlogger din na ito naman napakagaling sa inverter at electronics, si Sir J D L. Yan yung uh, galing niya. Kaya ako, saludo ako sa galing ng pagtuturo dahil kahit na nasa shop lang siya, dahil service center sila, mas marami silang nagagawa about troubleshooting dahil kahit hindi sila mag-travel, mas iba kasi yung nakaupo ka lang eh. Kasi pag nakaupo ka lang na naggagawa kaysa mag-travel ka pa, iba yung natututunan mo. Ang dami mong matututunan kasi step by step sila. Kaya dapat palagi natin tutukan yung iba pang mga vloggers. Kaya dapat ito yung mga tao na sinusuportahan natin. Ito pa isa, si Kamaster uh, T V Lon. Kahit minsan may mga hidwaan yung mga kapwa natin mga vloggers or technician, uh, i-balanse na lang din natin yung ating mga nakukuhang aral sa kanila. Kung palagay mo medyo may pagka-error, tanggapin din natin na hindi naman lahat ng tao ay perpekto. Tanggapin lang natin lahat na tayo ay natututo sa kanilang mga vlog. Okay, salamat sa inyong pakikinig at panonood. Patuloy nating suportahan ang lahat ng vloggers ng related sa ating channel, Refrigeration and Air Conditioning. Salamat sa inyong lahat at patuloy tayong uh, manood at matuto. God bless us all. Thank you.